Napakarami po ng karamdaman sa ating katawan ang pwedeng gamutin ng halamang ito. Pero wag na wag mo itong kakainin. Napakadelikado po. So guys, pag-usapan po natin itong isang uri ng halaman. Inirekomenda din po ng DOH or Department of Health na isa sa pinakamabisang herbal medicine dito sa Pilipinas. Ito ang tinatawag na tubang bakod sa Tagalog, pero mas kilala ito sa tawag na tuba-tuba sa Kabisayan at sa Mindanao. So ang scientific name po nito ay Jatropha curcas. So madalas itong tumubo sa mga tropical areas at sa mga maiinit na lugar. Tibay po siya sa dehydration. Ginagamit itong gamot sa mga skin irritation, pampababa ng cholesterol, rheumatism, sa mga bukol. Mayroon po itong taglay ng mga antioxidant at minerals na nakakatulong para sa ating panlabas na katawan. At madalas na ginagamit nito ay ang kanyang dahon para gamutin yung mga sakit ng ating katawan, mga bukol, pwede rin sa sugat, at pampababa din siya ng kolesterol. Ang bunga po nito ay napakadelikado. So ang bunga nito ay nagtataglay ng tinatawag nilang butanol crude or isang biodiesel na nakakalason po. So wag na wag po itong kakainin. At dapat malaman din ito ng mga kabataan. Kasi madalas na nagiging biktima nito ay ang mga bata na naglalaro at minsan ay kinakain nila yung bunga nito. So napakarami na po ng pangyayari na namatay ang mga bata or nalason dahil sa bunga ng tuba-tuba. Pero kapag ito ay nagamit natin sa tama, marami pong sakit na pwedeng matulungan ng halamang ito dahil isa itong mabisang gamot or herbal medicine.
Sa ngayon po ay marami rin ang nagtatanim nito dito sa Pilipinas, lalo na sa mga bandang rural areas at sa mga probinsya. Maraming nakakilala sa halamang ito. Sa ngayon, ito lang yung mai share ko guys, at maraming salamat sa inyong panonood. See you next video.